Tol, pinatay na namin yung ilaw mga idol, no? Sa habang nagpapahinga kami, habang natutulog kami, pinatay, nakarecord din yung cellphone namin para may mga uh, madukit, madukit din kami in case na may mga ahas na pumupunta.
Hindi tayo, hindi tayo mag-ilaw. May, may mga may mga kalaban na dumarating. So, magpapahinga tayo, salitan tayo ng pagbabantay.
Ito, sino ang unang matutulog to?
Ano, Inord? Ikaw?
No, ikaw, baka matulog ka.
Ano?
Mahirap ako matulog.
Ikaw na matulog.
Ako na lang unang tulog.
Hindi ka.
Kasi dala-dala mo na yung unan eh.
Oo, uh, sino ang ano eh.
Nasa ulo na niya yung unan, kaya ikaw na matulog.
Oo.
Mga idol, pasensya na pala kayo kung masyadong madilim.
Oo, kasi hindi namin talaga binuksan yung ilaw mga lods para kasi kanina to, habang nag-iilaw tayo, parang iba yung nararamdaman ko pala.
Sinasadya namin yan. Pati nga ako tol eh. Di, di ako kampante dun tol eh.
Mm-hmm.
Hindi talaga ako makakampante dun kasi mas madali tayong makakita ng kalaban dun eh.
Hindi ka makakapanti. Kaya papatay natin yung ilaw. Mahirap na to. Kahit madilim to. Ah,
Ikaw to, baka matutulog ka na. Pwede mo na ako matulog ka.
Ay, ka muna matulog to.
di, mamaya na ito matulog tol pag nakatulog na si Inod. Kasi kukunin ko yung unan niya.
Bakit? Una mo?
Oo.
Oo nga.
Diyan ako mag-uuna.
Sana tol, magdala tayo ng gunting. Para hati-hati tayo sa una niya.
Kalbuhin natin.
Hmm. Kagaya kay Johnny ba?
Kaya kinalbo ni ano, Commander Leo.
Hindi yun.
Kaya yun, lagot si Commander Leo. Bumawi si Johnny.
Hindi na uwi.
Pinaano sa motor, sinasagasaan.
Nasagasaan, nilunod, nilunod pa sa ilog.
Nilublob. Nilublob sa tubig. Tapos ano, hinila ng motor. Parang kalabaw.
Yun, yan yung dapat sa kanila eh. Masyado na kasi silang abusado.
Ayaw kasi, matigas kasi to. Ayaw magsalita kung saan nilagay yung anak ni Johnny.
Oo nga. Kahit anong pahirap na ginagawa sa kanya.
Hmm. Hindi talaga.
Kaya nga tol, di ako nakasama dun tol kasi yung time na yun tol, yung nagkasakit yung anak ko eh.
Yun nga, ano.
Kaya di ako nakasama.
Ako nakasama ko doon pero hindi ko pa na-upload.
Bakit?
Walang load.
Hirap daw na panahon doon.
Naubusan. Baka mamaya o bukas ma-upload pag makahanap ko ng signal.
Tara! Tara pa rin, lumigis na ismat. Yan.
Ay, dumating.
Hindi, meron to Leo. Kanina. Kita na ko. Ano na offload? Narato dere.
Enord, gumising ka. Enord. Gising. May dumating. May kalaban.
Sige lang tayo.
Kamay ngay.
May ahas dito.
Kamay ngay.
Patay tayo agad. Narato din ng ismat-ismat ganina.
Nariya!
Ah, ito ganina oh.
Ano man, ito naman.
Alis muna tayo dito.
Nago ko eh. Yun, bantayan to. Sigma, mabuto eh.
Oo.
Yun. Wala.
Ito muna tayo.
Dadaan din yun.
Oh.
Wala ba dyan kasama natin?
Mas nindot, patay na lang ilaw.
Sige, tayo mo. Pwede tayo makita. Saan na yan?
Dito lang yung kanina.
Nawala.
Pati matay niyo ang ilaw. Hindi sila makikita.
Tignan mo dun, mukhang nandun. Nandyan ba?
Sa dito.
Tatago lang yun dyan.
Sabi ka sa paligid. Anong kakainin natin ngayon?
Hindi ko alam kung anong kakainin natin.
Sa anong oras na? Alas sais ng gabi na. Pag alas otso, alis tayo dito.
Balik na tayo sa kampo.
Kain tayo doon. Sumasakit na yung tiyan ko. Hanap ko mga hunter.
Kanina pa tayo naghahanap dito ah.
Oo. Pero tila, tiwala lang tayo dito. So pag hindi natin nakikita yung mga hunter, lagot.
Patay tayo kay amo nito.
Lagot tayo kay ano, Commander Timyong. Kaya,
Magbantay lang tayo dito. Kung kadadaan yun.
tawa, tawa.
Diba dito lang yung ilaw kanina?
Oh, dito yun.
Yung nakikita natin.
Tago lang yun dyan.
Talaga. Ano muna tayo? Ay. Sa baka may dito. Diyan ka lang.
Wala tayo dyan eh.
Wala dito.
Wala dyan.
Oh. Halika.
Dito. Ulit kayo dito.
Oh. May sasabihin ako sa'yo.
No.
Sabihin mo yung mga kasama natin. Dito muna tayo magpapahinga.
Oo.
Kasi mamaya babalik tayo sa ano, kampo. Sabihin mo sa mga kasamahan mo, dito muna tayo magpapahinga. Habang hindi pa dumidilim yung araw. Ikaw, sabihin mo sila.
Oo.
Ano pang nangyari sa kanila?
Bahay na kami dito mga lods. Pero hindi natin yan
Na, may buwan na oh.
Nandyan ka pa ba?
Oh, ano?
Sinabihan nga sila. Tignan mo nga yung baril ko, baka wala na itong bala.
Da.
Ano? Ano, tanggal.
Marami pa yan.
Marami pa ako ng bala.
Di ka ba marunong?
Hindi ako marunong nito.
Ay, kupal ka ba? Ito.
Hindi.
Yan.
Pipitan kasi ito eh.
Oh.
Ito.
Tingnan mo. Wala na tayong bala.
Marami pang bala. Ay patay, wala akong wala.
Marami pa? Marami pa?
Marami pa. Meron pa din.
Buti.
Maubos na natin yung mga hunter.
Ano, sinasabihan mo ba yung mga kasama natin?
O, sinabihan ko na.
Dito na tayo magpahinga. Ano pa mangyari sa kanila? Kung hindi tayo magtipon-tipon. Hindi na na, na lang dito.
Dito lang ako.
Sige.
Papahinga ako dito.
Dito dyan. Matalagi dito. Matalagi dito. Saan kaya yun?
Wala eh.
Diba tatlo yung ilaw kanina?
Oo, tatlo yun. Tatlo ata ang mga hunter nandito.
Ilan na lang natira yung bala natin? Tatlo na rin. Tatlo na yan.
Yung tatlo na to, tama na yung tatlo.
Oo. Hindi na yan natin kalasin pa.
Isang bala lang yun sa akin.
Ito.
Naman yan ba? Ano ka?
Ito.
Ah. Saan na ba yun?
Ah, ano talaga?
No, nandun ba?
Tara, balik tayo sa kampo.
Ya. Unahan mo. Muna ka. May ilaw kayo.
Ah, tayo. Ay, dito. Dito talaga ito.
Nandito ka, dan.
May daanan dito. Sunod ka lang.
Alis na. Alis na tayo. Sila sa kanto daw. Babalik na sila sa kanto. Susundan natin. Sige. Sundan natin. Susundan natin. Okay, sige. Sundan natin. Sundan natin.
Huwag kang ipailaw yung cellphone niyo.
Sino ba yun dito? May alam ka ba dito? Wala.
So yun, sinusundan namin yung dalawa kasi pabalik daw sila sa kampo.
Dito lang mo. Ang natatakot dyan. Oh, dito. Ito. Ano, dito matapang. Dito.
Yung madaan, dumaan pa dito.
Dito lang sila. Dito lang dyan. Ilang? Ano? Kaya mo yan. Wala silang dyan. Dito lang.
Dito.
Ng baterya. Tama-tama. Pag alas otso ng gabi. Lalabas.
Dadaan.
No.
Ito, wala. Wala rin. Sabi yung kampo natin. Parang nalilito ako.
Andito.
Ito.
Ah, ang layo pala ng kampo nila. Yan yung mga inaapakan nyo. Baka may ahas. Support namin yan mo.
Tama natin. Kailangan ko ikaw mauna. Sabihin mo. Hindi naman. Ano ba to?
Pwede to, pagkain mo. Kain to.
Gulay. Gulay daw.
Pwede to, makain natin. Okay ba ba? Okay ba yan?
Ah.
O, pwede tayo magdala dyan sa kampo.
Magdala na lang tayo.
Huwag mong ubusin.
Ah. Ah, sarap talaga. Ito. Ano pa? May ulod. Kainin ko lahat. Ito, ito.
Kainin mo yan.
Ah! Ah! Ah.
Magdadala tayo dyan.
Doon tayo.
Tara, pabalikan na natin to.
Ah.